Kinumpirma ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na positibo sa red tide toxin ang baybayin sa lalawigan ng Capiz. Ito ay base sa resulta ng laboratory examination na isinagawa ng National Fisheries Laboratory Division gamit ang receptor binding assay method mula sa mga shellfish samples na nakuha sa baybayin ng Panay, Pilar, President Roxas, Ivisan, Sapian at Roxas City. Natuklasang mayroon itong saxitoxin na lagpas sa regulatory limit ng sixty microgram saxitoxin ng shellfish meat at hindi ligtas para sa human consumption. Nabatid na ang mataas na level ng saxitoxin ay indikasyon ng paralytic shellfish poisoning na posibleng magresulta sa neurological symptoms at makaapekto sa respiratory muscles na maaaring ikamatay ng isang individual. Kasama mo sa R M N D Y V R at I F M Roxas, Radyoman Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N.